Natin is ipapakita ko po sa inyo ang isang uri ng halaman na sambong. So, halika. Yan. Welcome mga ma'am and sir. Ito po yung klase ng sambong mga ma'am and sir. Yan. Ito po itsura niya. Yan. Ito po yung puno niya. Yan. Ito puno niya. So, yung itsura niya mga ma'am and sir, ganito po. So, kukuha po ako ng isa ha, para makita niyo. Yan. So, ito po siya. Yan. Yung ano niya is benefits. Maglaga kayo nito is good for antidiuretic at for kidney stones at, at herbal. So maganda po siya iinumin if mahilig kayo sa matatamis at maanghang. So marami siyang benefits mga ma'am and sir. So paano siya gamitin, siya gamitin mga ma'am and sir? Kailangan nyo lang is kuha lang kayo ng fifteen na dahon na ganito. Dapat ganito po siya, no? Then right after that, fifteen. So kuha lang po kayo ng pagpakulo lang kayo ng tubig. Tapos pakulo natin to fifteen minutes. Right after that, kunin natin yung dahon, yung sabaw, yun yung iniinumin natin. Para yung, yung benefits makukuha natin lahat. Ha, presko po yun. Pero kailangan maubos yun within three days or four days kasi lalagpas na nun, mapapanis na po siya. So i-refrigerate lang po natin para hindi po siya mapanis. Kasi four days, maganda po yun. Tapos, kailangan, kailangan maubos. Lagawin na lang natin parang tubig siya. Ha? Check out! Comment sambong pag nagustuhan niyo yung video. Bye!